Ang sala ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng isang tahanan. Dito nagtitipon ang pamilya upang magpahinga, magkwentuhan at magkasamang manood ng telebisyon. Bukod dito, ito rin ang unang bahagi ng bahay na nakikita ng mga bisita. Kaya't sumasalamin ito sa personalidad at kagandahan ng ating tahanan. Mahalaga na mapanatili itong malinis at maayos upang maging komportable ang bawat miyembro ng pamilya. Ang maaliwalas at maayos na sala ay nakatutulong upang magkaroon ng positibong enerhiya sa loob ng bahay. Ang tamang pag-aayos ng muebles, paggamit ng ilaw na nagbibigay ng mainit na ambience, at pagpili ng mga tamang dekorasyon ay ilan sa mga paraan upang gawing mas kaaya-aya ang sala. Ngunit ang sala ay hindi lamang kasiglahan ang namamahay, kundi mayroon din umaaligid ng mga di kaaya-ayang enerhiya na hindi natin napapansin. Kaya, may mga bagay tayong dapat iwasan upang hindi magiging malas ang ating mga sala. Kapag bago pa lamang po kayo sa ating channel, huwag po sana ninyong kalimutan na i-like, share at subscribe ito at pakiclick na rin po ng notification bell upang palagi po kayong updated sa ating mga latest gabay at pampaswerte at karagdagang kaalamang videos. Una ay ang mga dumi. Ayon sa Feng Shui, ang sala ay itinuturing na sentro ng positibong enerhiya sa loob ng tahanan. Ang dumi ay sumisimbolo ng malas at negatibong enerhiya. Kung ito ay marumi, magulo o puno ng kalat, maaaring makakaapekto ito sa daloy ng enerhiya ng buhay, na maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan, relasyon, at kasaganahan ng mga nakatira sa bahay. Ang maduming sala ay maaaring magdulot ng stress, pagkapagod, at negatibong emosyon. Ayon sa Feng Shui, ang isang maaliwalas at malinis na paligid ay nagpapalakas ng positibong kaisipan at masayang pakiramdam. Kaya upang mapanatili ang masaganang pamumuhay, dapat nating iwasan ang mga bagay na maaaring magdala ng kamalasan sa atin. Kaya dapat panatilihing malinis ang inyong sala upang mag-akit ito palagi ng swerte at kasaganaan sa pamilya. Kaya dapat ay siguraduhin walang alikabok, basura o kalat sa sala upang mapanatili ang positibong enerhiya. Ayusin ang mga gamit, huwag hayaang magulo ang muebles at iwasan ang sobrang dami ng gamit na hindi kailangan. Gumamit ng natural na ilaw at hangin dahil ang sariwang hangin at sikat ng araw ay nagdadala ng positibong enerhiya sa sala.
At maglagay kayo ng halaman o kristal. Ang halaman gaya ng peace lily at kristal na gaya ng citrine ay nakakatulong sa pagpapalakas ng swerte. Pangalawa ay ang away sa sala. Sa feng shui, ang tahanan ay dapat maging santuwaryo ng kapayapaan. Kapag puno ito ng sigawan, galit at sama ng loob, nag-iipon ito ng negatibong enerhiya na maaaring magdulot ng malas, stress at hindi pagkakasundo sa pamilya. Ang pag-aaway sa sala ay nag-akit ng masama at negatibong enerhiya dahil ito ay hindi magandang gawain. Kung madalas ang sigalot, maaaring bumagal o humina ang daloy ng swerte at posibleng magdulot ng problema sa trabaho, negosyo o kabuhayan. Kaya dapat iwasang mag-away sa sala dahil ang sala ay sumasagisag ng pagkakaisa at kasaganaan ng bawat miyembro ng pamilya. Kapag ito ay nagambala ng pag-aaway, maghahasik lamang ito ng kamalasan at kalungkutan. Isabuhay palagi ang pagkakaintindihan at pagmamahal upang makaakit ng swerte imbes kamalasan. Pangatlo ay ang mga bagay na hinaharangan ang daan. Kapag may mga bagay na naghaharang sa daanan tulad ng nakausling cabinet, muebles, nakatambak na gamit o kalat sa sahig, nagiging stagnant ang enerhiya at maaaring magdulot ng malas at negatibong epekto sa mga nakatira. Sa feng shui, ang malayang pagdaloy ng enerhiya ay mahalaga para sa swerte at kasaganahan. Kapag may mga nakaharang sa daanan, nagiging mahirap para sa enerhiya na dumaloy ng maayos, kaya maaaring humina ang swerte sa pera, trabaho at kalusugan. Ang kalat at sagabal sa daanan ay maaaring magdulot ng bigat sa pakiramdam at stress. Pang-apat ay ang mga sirang gamit. Ang mga sira-sirang gamit o kasangkapan sa loob ng tahanan, lalo na sa sala, ay nag-aadya lamang ng negatibo sa pamumuhay ng pamilya. Ang pagkakaroon ng maraming sirang gamit ay sumasalamin sa hindi maayos na buhay. Ang bahay na puno ng sirang gamit ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng bigat at stress sa mga nakatira rito. Sinasabi rin na ang hindi pag-ayos o pagtatapon ng sirang gamit ay naglalarawan ng kakulangan sa kakayahan upang ayusin ang sarili at ang buhay. Mas mabuting kumpunihin agad upang mapanatili ang positibong enerhiya. Itapon o i-donate ang hindi magagamit. Huwag hayaang mag-ipon ng sirang bagay na wala ng silbi. Mas mabuti itong i-recycle o ipamigay sa mga nangangailangan. At panatilihin ang kalinisan at kaayusan ng bahay. Ang malinis at organisadong tahanan ay nagbibigay ng ginhawa, kasaganahan at magandang kapaligiran para sa pamilya. At panglima ay ang mga napunding ilaw.
Ayon sa Feng Shui, ang ilaw ay sumisimbolo ng enerhiya, kalinawan at kasaganaan sa loob ng tahanan. Kapag may pundidong ilaw, nagdadala ito ng negatibong epekto sa swerte, emosyon at kalusugan ng mga nakatira. Ang ilaw ay nagpapakita ng sigla at buhay. Kapag ito ay pundido o mahina, sinasabi sa Feng Shui na humihina rin ang daloy ng swerte sa pamilya, negosyo o trabaho. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagbagal ng tagumpay o pagkawala ng oportunidad. Sa Feng Shui, ang maliwanag at maayos na ilaw ay nagpapasigla ng isipan at emosyon. Kaya kapag may napunding ilaw, huwag itong hayaan lamang at dapat ay palitan kaagad ito. Siguraduhin gumagana ng maayos ang lahat ng ilaw sa bahay upang mapanatili ang positibong enerhiya. Gumamit rin ng warm at soft lighting. Ang ilaw na may warm tone ay nakakatulong sa paglikha ng maaliwalas at positibong kapaligiran. Ang sala ay hindi lang isang bahagi ng tahanan kung saan nagtitipon ang pamilya, kundi isa rin itong mahalagang espiritual na espasyo. Ito ay nagsisilbing sentro ng enerhiya sa bahay, kung saan maaaring maipon ang positibo o negatibong enerhiya na nakakaapekto sa buhay ng mga nakatira. Ang magulo at maruming sala ay maaaring magpahiwatig ng stress, kaguluhan at negatibong emosyon, habang ang malinis at maaliwalas na sala ay nagpapakita ng pagkakasundo at balanseng espiritual na enerhiya. Ang kalinisan, kaayusan at positibong enerhiya sa lugar na ito ay may direktang epekto sa kapayapaan, kasaganahan at espiritual na koneksyon ng mga nakatira sa bahay. Paalala lamang po, ito ay mga gabay at mga pamahiin lamang ayon sa Feng Shui at nakadepende na sa atin kung susunod o gagawin natin ang mga bagay na ito. Sabayan palagi nawa natin ang taimtim na panalangin at pananalig sa Poong Maykapal upang mas maging masagana ang ating pamumuhay sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay meron po kayong natutunan sa video na ito. God bless po sa ating lahat.